Spider fight. Lumagpas yung ano, uy, yun, bumalik. Bumalik yung orange. Kumakagat sila parehas.
Drop, drop it.
Oh, oh, nakagat. Nakagat ni Hari, Kaji. Nakagat ni Hari. Oh. Yon, what's up mga Kaji? Welcome back sa ating YouTube channel. Mga paglalabanan natin, mga winner na. Yun, pero shoutout muna tayo, mabilisan lang shoutout sa mga walang sawa sumusuporta. Idol Gagam Rock, uh, Kagapang Vlog, Scroll T V, Al Gagampet, Pet Malud, Fishing Spider, Kabok, Spider Rider, Edward Manga, uh, Jigging Boy, Hageshi, Karoski J-Load, yan. Uh, Idol Happy Man Forever, Idol Kadagit, Agambino P H, Spider Dog, uh, Ka-Spider, Kasapot, Kasunga, yan. Shoutout sa inyo lahat mga idol. Pakisuportahan natin sila, mga lahat ng mga nagbablog, nagbablog ng mga gagamba. Yan. Post ko lang, game na natin. Yun, Kaji, ito orange. Orange. Yan, winner to. Yan. Medyo lumakas na, pinahinga natin ng isang araw. Yan. Orange. Itim, syempre itim, maraming itim eh. Marami ring itim na nalo. Laban natin sa itim. Game na kaagad to. Ito, mga ano to, pag good size na to mga to, malalaki to. Laban natin sa itim. Orange laban sa itim. Winner. Labanan ng mga winner. Ayan. Shoutout pala ulit kay Killer Mode, G-Load. Yan, Twin G-Load. Maraming salamat, Sir Marco. Mga subscriber natin, mga kaibigan natin yung walang sawa sumusuporta. Game na kaagad. Yan, itim laban sa orange. Sana magbigay sila ng magandang laban, mga idol, mga ka-G. Game, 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 game. Mabuti yung itim. Pero sa haba, pareho lang orange, itim. Spider fight. Lumagpas yung ano, uy, yun, bumalik. Bumalik yung orange. Kumakagat sila parehas. Yun, nag-aaway, kinagat. Nakakagat yung itim sa orange. Kumagat, gumante. Nagantian sila kag J, kagatan. Kagatan, kagatan, kagatan. Sige pa. Oh, laglag, itim. Flex lang natin. Grabe rin mga tama. Yan. Second bakal natin. Maganda laban na, solid. Pero hindi na uulitin to. Yun. Second bakal natin kung maglalaban pa mga idol, mga G. Mukhang hindi na.
Wala na, Kaji. Pero lamang si Orange. Nalo si Orange dito. Ayan na maglaban. Mga Kaji. Yun. Salangan pa natin ng isa. Two fights tayo. Yun, Kaji, team uli. Kalaban niya, abuhin. Mga winner to, Kaji, ah. Tersera lang to, tersera size. Team. Team. Lakas pa, nakapahinga na sila. Itong abuhin na pula pa, ah. Hmm. Yun, okay naman. Game na kagad to.
Stop!
Game na, game na, game na.
Sabi ko na stop!
Abuhin, pula pa, ah. Laban sa itim. Pareho winner to, Kaji. Sana magbigay pa sila ng magandang laban. Yun. Okay naman first fight natin. Solid naman yun. Ayun, nagbakbakan. Mga winner kasi ito, mga idol, mga Kaji. May bumibilot. Ay, grabe, ganda ng away. Takbo, takbo si ano, abuhin. Tapang ng itim. Unang fight natin, panalo yung orange, ah. Yun. Nakapuruhan si abuhin doon, Kaji. Third buckle. Walang sugat si itim dito, Kaji. Parang bibilutan. Parang bibilutan, pero hindi nagpapabaya abuhin. Uy, dalawang bagsak. Isang bagsak lang pala, Kaji. Bibilutan to, wala siyang tama, eh. Walang tama itim eh. Pero kung makakagat din, oh. Wala na to, Kaji. Winner itim dito. Matik na, huwag naman tsatsambahan. Uy, kumakagat pa rin. Tatlong bagsak.
Apat. Last na. Walang tama itim. Ay, okay na ka, G. Hindi ko na pipilitin to. Matik na, oh. Yun, maraming salamat sa mga kaibigan natin dyan. Ay, kinagat pa. Walang sawa sumusuporta. Itim panalo, unang fight, orange. Ito, itim. Ipunin lang natin mga nanalo, paglalabanin natin, G. thirty piraso, tingnan natin kung sino matitira. Binilutan pa. Yun, shoutout sa inyo lahat mga idol, mga idol. Yun, marami pa tayo. Mga winner to. Ingat palagi. Sana nag-enjoy kayo. God bless all.